Yan, dumating na yung in-order kong parcel para kay baby. Di niya alam na may order ako. Ayan, may kumakatok. Yes! <gasps> Oh.
Oh, ginagawa mo?
Wala. Madami ka nahuli?
Wala nga.
Bakit wala?
Wala kasi nakalimutan ko rin yung lagayan ko eh.
Lagayan? Ang balde?
Oo. Oo.
O saan?
Sa baba, nakalimutan ko dalhin.
Eh, ba't nakalimutan mong dalhin?
Kaya wala rin tuloy nahuli. <laughs> Walang lagayan.
<laughs>
<laughs> Naiwan ko.
Naiwan mo?
Oo.
Eh, mga kasama mo, may huli ba?
Oo, meron sila huli.
Talaga?
Oo.
Madami?
Sakto lang din.
Ikaw lang walang huli? Kawawa ka naman.
Wawa. Eh, okay lang, bawi na lang next time.
Bawi ka na lang next time.
Oo.
Baby, tingnan mo yun.
Oo. Ano yan?
Kalat.
Naglagay ka ng kalat.
Oo, linisin mo ha.
Wala. Kalat ko lang ah.
Oo, alam naman ako maglinis.
Kalat, kalat ba to?
Oo.
Kalat to, mga parcel mo to eh.
Hindi ah. Parcel ko ba yan?
Kaya ba to?
Kadami-dami.
Yung parcel mo na ito.
Tingnan mo.
Ano yan? Ano to? Ano to?
Hindi ko alam. Basta buksan mo.
Ito malaki, ano yan?
Secret! Buksan mo nga ni.
Video ko pa ah.
Ah. Hala.
Uy.
<laughs> May ginto yan.
Ito ah.
<laughs> Ginto yan, baby.
Ano to? Ito nga buksan.
Secret nga. Buksan mo nga eh.
Lang.
Tanggalin mo muna yan. Naba eh.
Ha?
Tagal-tagal mo umuwi.
Wala eh. Napasarap yung ano dun eh. Masarap yung tambay. Kasi walang huli. Tambay na lang.
Ah. Ano yan? Kalat yan.
Kalat na ko ba?
Ah, kalat yan.
Kumain ka na?
Kumain ako kanina. Kakain tayo ulit. Hulaan mo muna.
Hulaan ko muna. Ay, buksan ko na. Ay, wow! Ano to? Ang fishing!
<laughs> Advance na yan.
Seryoso?
<laughs> Advance na yan.
Wow! Ang fishing!
Wow, <laughs> pwede ka na ilagay dyan.
Ganda! May lagayan na tayo ng isda.
<laughs>
Tignan mo guys. Ayun no.
Tuwan-tuwa yung bata.
Siyempre, paano bubuksan to?
Hindi ko alam.
Ayun. Ayun guys.
Wow! Ang ganda.
Ito, ang ganda. Thank you. Kiss po.
Thank you.
Oh, yan na yung pang-birthday mo ah.
Paano ba ito buksan?
Hindi ko alam yan. Nilagay ko lang yan sa cart.
Ayan guys.
Ah, eto pala yun.
Ayan. Ayan guys, so kompleto guys.
Wala, para hindi na yung balde mo yung dinadala.
Ah, makakarami na ako ng huli na ito.
<laughs> Mga ganun.
Mga ganun lang kaliliit.
<laughs> Mga ganun kalaki.
Yun oh.
Happy yarn.
Tignan nyo guys, tignan nyo guys. Ganda. Ayan oh.
Tuwan-tuwa na yung bata. Maganda naman, di ba?
Ayusin ko na lang mamaya.
Maganda naman, di ba?
Oo.
Hindi ko alam yung mga yun.
Oh.
Nakita ko lang. Ayan yung mga ano. Yung mga lagayan siya.
Kailan mo in-order to?
Secret. Nung nakaraan pa. Nakaraang buwan pa. Matagal pala dumating pag Temu.
Hmm.
Di ba?
Ayan.
Cute. Pwede yung mga lure dito. Linisan mo yan, ah.
Hmm.